Hello, hello, hello! This is Clara Ambisyosa. Balag wara kwarta basta may urong kag tinapa.
Hi, mga kabalda! This is Clara Ambisyosa.
This is Clara Ambisyosa.
Hi, mga kabalda! Clara Ambisyosa. This is Clara Ambisyosa.
Clara Ambisyosa. This is Clara Ambisyosa.
Clara Ambisyosa.
Hi, hi, mga kabalda! This is Clara Ambisyosa. Bahala wara kwarta basta may urong kag tinapa. Hala, bites na. Hi guys! Good morning! This is Clara Ambisyosa. Nagbabalik. Charis lang. Nagbabalik ang ating intro. Ayan guys, so, at ngayon guys, napakainit sa labas. Tingnan nyo guys. Oh, ayan. Napakainit, di ba guys? So, magwa-walking tayo later para makapag-exercise. So, hindi pa ako nakainom ng water. Maglilinis na lang ako muna ngayon a little bit at kakain ako na, maglilinis muna ako. Eh, inom muna ako ng water tapos mag-exercise ng kaunti lang kasi dito sa likod ko guys, masakit siya sa gilid. Hindi ko alam kung ano, magto-2 weeks na ito. At <clears throat> pagkatapos nun, kakain tayo ng oatmeal. Pagkatapos ng oatmeal is magwo-walking tayo outside para naman ma-exercise ang ating tuhod. Kasi feeling ko guys, parang grabe na talaga ang tuhod ko. So, matanda na. <laughs> Sign of aging. So, hindi naman slippery na ang daan kasi wala nang snow talaga sa daan guys. As in, wala. Papakita ko na sa inyo. Dito lang pala banda sa amin ang ano, ang marami pang snow dito banda sa daan. Pero sa mga ano, gilid-gilid niya, napakarami pa ring snow. So, dito lang talaga sa amin, sa daanan namin, marami pang snow, hindi pa natutunaw. Pero doon banda sa mga dinadaanan ng mga kotse na maraming kotse. Hindi naman masyado, pero konti lang naman mga kotse dito guys na dumadaan. Hindi naman ma-traffic or something, pero kasi nga maraming mga bahay-bahay. So, dito kasi sa amin medyo papasok. So, kaya medyo kaunti lang ang kotse na dumadaan. So, ayun nga. So, maganda mag-walking at para may vitamins din tayo. So, nagising pala ako guys, mga 8. Tapos, nagbangon ako mga 10 na. <laughs> Nood muna ng TikTok. Nagli-listen ng videos, kung anong mga balita. Tapos, ayun na, ito na. At gora. Go, go, go tayo. At mamaya pala guys, si Thomas is pupunta siya sa store para bumili ng chicken. Chicken na Fillet, parang ganun. Kasi yun ang aming uulamin. So, mag-start na naman daw kami mag-diet. Aba. So, hindi na daw kami bibili ng mga chocolate tsaka mga chips. So, ewan ko lang guys kung totoo ba or scam na naman. <laughs> So, ayun nga. Update ko na lang kayo later kapag ako ay magwo-walking na.
Hi guys! Tapon tayo ng basura. Oh, medyo mahangin. Okay lang yan. Oy. <laughs> Naga-listen ako ng music. Magtapon na tayo ng basura. Tapos mag-walking-walking. Diba bongga? Ayan guys. Walking tayo. Ang ganda ngayon. Mainit. Ay, bongga-bongga talaga ang weather today. Ang ganda ng weather talaga guys. Walang hangin. Hindi masyadong mahangin. Pero, ang ganda. Nagapamati ko sa music guys habang naga-walking. Para naman ma-exercise. Ang problema lang baka maano tayo, maka-poops <laughs> tayo. Kumain pa naman ako ng oatmeal tsaka prutas. Hindi ko na nabidyohan kanina guys. Tapos naka-rubber shoes ako. Hindi ako nag-winter shoes. Diba? <laughs> Ganda na talaga guys. Tingnan nyo guys. Ayan oh. Diyan. Tapos ang dito. Ayan siya. Ayan ang kalsada. Diba? Ayan na siya. Hindi na siya ano. Wala na siyang snow. Sa mga ano lang. Doon lang sa amin ang may snow talaga. Kaya nung kailan yun, akala ko. Ito yun oh. Mga graba. Para hindi slippery. Hindi madulas. Doon lang talaga sa amin guys may snow pa. Pero kalsada dito wala na. <laughs> Doon tayo pupunta sa mag-ikot-ikot tayo. Mag-ikot lang tayo. Isang ikot or dalawang ikot lang muna. Para ma-exercise ang ating hips. Magalaw-galaw ang ating katawan. Ganda ang mga ano guys, mga ibon. Tingnan. Maano na sila. Maingay. Ah, diba? Ha, maingay sila na. Namatay ang ating music. May truck doon guys. Oh. Ah, basura. Ayan.
Ha? Basura, basura. Unda guys. Ha? Diba? I-check ko muna ang aking music. Namatay ang aking music. <sighs> Ganda. May music tapos tayo video-video. Nipis lang tong aking jacket guys. May jacket pa ako sa loob. Ganda talaga ngayon. As in super. Thank you God. Oh. <laughs> Pakita ko sa inyo guys. Ayan guys, oh. Ang mga bata dito guys, sa labas nila pinapatulog. <clears throat> Kung morning, hindi sa loob ng bahay, kundi sa labas ng bahay. Para maging okay daw ang kanilang ano, health ba. Mabuti daw sa kalusugan pag malamig. Kaya tinatakpan lang sa stroller. Ayan. Dadaan tayo sa kay Thomas. Sa kanyang work. Kung dyan sila sa labas, makikita natin sila. Pero kung hindi, bawal din kasi mag-video guys. So yun lang guys, i-enjoy ko muna ang aking may sarakyan. Ang aking ano, ang aking vlog, vlog, vlog. Ayan guys, oh. Ayan. Aha. Walking, walking yan ang ating outfit. Ang laki ng tiyan ko guys. Uy, busog ako guys. Pero mag-ano naman ako, mag-exercise. Ang ganda talaga ng ano. Bye muna guys! Hi guys! Sa bahay na ako. Ayan. Mga ano lang siguro ang lakad ko. Si 15 minutes. So balak ko maglakad papunta sa city center sa Kirkenes. Mamaya, pagtapos ko tawag kay Mother. Ayan. Gusto ko mag-walking. Ang ganda. Sarap sa feeling. Pero, i-check ko muna ang aking tiyan.
Mamaya na ako mag-fold. Check ko muna ang aking tiyan kasi baka tatay tayo. Ayan guys. Mag-walking tayo mamaya. Wait lang guys. Yan guys, walking tayo. Ayan. Walking tayo guys. Gusto ko makapag-walking 2:00 ngayon dito guys. Ito ang ating view. Ayan. Diba ang ganda dito guys? Ayan, ang ganda. Oh. Ang ganda dyan guys. Oh. Ang ganda. <laughs> Ano lang talaga siya. <clears throat> Oh. Ang ating view today. Wala nang ano araw. Kunti na lang ang init. Siguro babalik ako. Doon lang ako pupunta sa Kiwi banda, tapos babalik na din. <laughs> Ganda! Yan guys, oh. Diba? Bongacious. Yan siya guys. Ang ating view, malamig. Ah. Picture. Na. <laughs> Parang lalaki ang mukha ko guys. <laughs> Tunaw na ang mga ano snow. Tunaw na tunaw. Lipat tayo. Guys, ang barko. Yun guys, ang barko guys. Oh, ang barko. Paalis na ata sila. Yun ang barko guys. Oh, di ba? Bongacious. May papasok na.
<laughs> Ayan. <laughs> Nakasmile. Ayan guys, ang ganda dito guys. As in, ang ganda na talaga. Walang ano, walang nagme-melt na ang snow. Ang ganda, no. Hindi pa naman ako nagsabi kay Thomas na walking ako. <laughs> Wait lang guys. Ayan guys, oh. Ah, ang ganda ng ibon. Oh, di ba? Oh. Wala tayong ano. Ang ganda dyan guys, oh. Wala, ang ganda talaga guys. Oh, di ba? Bongga. Nung nakaraan, doon kami banda sa, saan ba yun? Doon sa unahan. <coughs> Excuse me. <laughs> May araw na ulit. May araw na ulit, guys. <laughs> Di ba ang ganda? Maganda sana pag ano ang ating kamera, yung may kamera tayo na bonggang-bongga para makita nyo ang whole, pati sa aking back. Ah? <laughs> Ang ganda. Oh, di ba? Ay, nagbibideo. Yan guys. Pakita ko dito. Guys, oh. Oh, saan tayo? Pauli na ko guys. Nagliko lang ko sa Kiwi. Tapos mauli na ko. <laughs> Daw laki kita na ako nga itsura guys. Nagliko lang ko, sunod na lang ko madto sa city center. Walking walking lang ba? Gusto ko magpabala. Kanami abi sang ano? Sang sun, no? Ay, ambot kanami kita na. Painit pero ramig gyapon. Saktong lamig lang. Yan guys, luto ang aking husband ng aming dinner.
Kahit pagod yan sa work, siya pa din ang magluto ng aming dinner na dalawa. So, tularan ang Norwegian husband.
You remember the dish?
What is the dish?
Yeah, you remember what it was?
I don't know.
Ratatouille.
<laughs> Ratatouille. He is making ratatouille.
It's a French vegetarian dish. My first time making it.
Vegetarian dish. Yeah.
I never eaten it myself. I just saw it in a Disney movie, Ratatouille. And ever since then, <laughs> I have dreamed of making it.
Ratatouille, guys. He's making ratatouille. Diba? Bongga. Kaya, you need to find Norwegian husband.
Yeah.
They are the best. And my husband, one of them, the best husband. And then, naglaba siya.
A little bit annoying though, eh?
Naglaba and cooking. What you said?
But I am a little bit annoying, yes?
A little bit annoying. It's because he is stubborn sometimes. But he is kind, loving husband. And responsible also.
Yeah.
Responsible gid ang mga Norwegian, guys. Nako. At ito naman ang aking niluto, egg fried rice. Yan, guys. Yan ang aming dinner. Update ko na lang kayo sa aming ratatouille. <laughs> Shout out sa bana.
Me?
Naghugas ka pinggan. Nagluto. Siya pa mag-arrange. Halin sa work. Abaw. Perti na lang gid ka. Ano ay, perti kita nakatando si Thomas. Shada be? Are you okay?
Hey? Yeah.
Ah, tandos-tandos.
Just we didn't plan our dish.
Kita na. That one pa oh. That one oh. The white one.
Oh yeah. Didn't plan the dish properly because it takes almost 4 hours to make it. Who knew a vegetarian dish would take 4 hours to make?
<laughs>
The ratatouille in a Disney movie, it seemed so easy.
Scam. <laughs> Ah.
First, like 1 hour to simmer the puree, and then cut all the vegetables.
Mm.
Almost took 1 hour as well, assembling all that. And then we had to, and now it's going to cook for 90 minutes in the oven. And up with the foil on, and after that we are taking off the foil and cook it another 40 minutes.
Mm. Uh-huh. <laughs> Og tas toto.
Clock now is soon 6. I think we will eat. So, luckily, we had some rice, so we could fill up on.
Ah, yeah.
So because our next meal now is in 8 o'clock. <laughs>
<laughs>
That's why French people eat that late, because they use so long time making their food.
You don't send me a message that I need to cut already the ano vegetable.
Dude, I thought it would only take like 1 hour to make. I didn't think it was that long.
Oh my God. Free lang ang tubig dito, guys.
I didn't read the recipe good enough.
So,
So,
Bongga si Thomas ng limpyo pa. Lalagay niya dyan. Pero limpyuhon ko pa yan ulit, guys. Diba?
and we don't even know if we're gonna like it. <laughs> Maybe it's crap and we have wasted a lot of time making this dish.
Yeah, we don't know yet. <sighs>
Well, then we know for next time. No, we can't find out if you like something unless you try, I guess. So it's just how it is.
Say bye-bye to my vlog.
But in a movie, ratatouille is so very look very delicious.
<laughs> Hindi kita makaano sa ratatouille na.
Yeah, you haven't seen the movie,
But I haven't seen it yet.
but I will show it to you
Nalimpyo si Thomas si Mala.
so you understand why I liked it. But it looks pretty. When I was done assembling it, it looks good. It's actually, I think at least, you were a bit skeptical, but I think it looks good. But I have no clue if it tastes good. We'll see.
<laughs> Balda.
One recipe mentioned you can use red wine vinegar. I have that, but I followed the other recipe that didn't have it, so we'll see.
Say bye to my vlog.
Bye vlog.
Don't forget to
Make sure to research before you start new recipes. It might be that the recipe you're making wasn't for the week, it should be a weekend food.
<laughs>
When you have more time and not straight from work. <sighs> Live and learn. Yeah, my daily tip.
Live and learn. Yeah.
Yeah. Today.
Bye-bye, guys. Say bye-bye na, Shada.
Bye bye.
Don't forget to
Like and subscribe.
like and subscribe. I hope you enjoy <laughs> our video. Thank you so much, guys. Ha det bra. Mwah.